Ayan, so welcome back po, no, dito sa De Enrica YouTube channel. Well, politics po muna tayo, no? Politika muna ang ating pag-uusapan, no? Ito po may kinalaman dito sa turnover, no, ng ating uh, V P Sara ng kanyang uh, posisyon dito kay uh, Senator Angara, no? Kung saan, eh, formal na po na ang bagong Education Secretary ay si Sonny Angara, no? Senator Sonny Angara. At uh, dyan din po, um, nakapagsalita, no, or na-interview ang ating uh, V P Sara patungkol dito sa kanyang pagre-resign. Ayan, sinabi niya, no. Pero napakadami daw kasi, no, nagkabuhol-buhol na, no, yung mga dahilan kung bakit po siya nag-resign. Yun po yung may kinalaman sa nauna nilang usapan, no. Siguro may mga usapan talaga bago po napapayag si V P Sara, no. Tapos nag-resign siya, anong ibig sabihin nun, no? <laughs> Anong ibig sabihin nun? Malamang hindi na po nang nangyari, no, yung mga pinag-usapan nila. Pero abangan pa rin natin dahil nga kailangan daw po ng sit-in, no? Kailangan um- umupo siya para pag-usapan yun. At tinanong nga kung may kinalaman ng ating unang ginang, no, na si Liza Araneta Marcos, no, First Lady. Eh, wala siyang kinalaman, no? Bali, ito'y talaga may kinalaman sa mga nauna nilang napag-usapan, no, bago siya mapapayag, no. At natanong siya kung susuportahan niya ba yung mga administra yung administrasyon, no, yung Senate slate nila. Wala siya, wala daw, hindi. Hindi pa siya, tawag dito, hindi pa siya ready, no. Ganon din sa kampo naman po ng P D P, no, kung susuportahan niya, wala pa din, no. So, the way she talks talaga, meron siyang sarili, no? Meron po talaga siyang sariling ano, uh, desisyon, no? At timing, at talagang pinag-iisipan niya maigi yung kanyang mga pagkilos. Yun na nga lang, sa nangyari po sa ano, sa kanila na unity, mukhang ano, sa bagay, di naman po natin, lahat naman po tayo, hindi natin akalain ganito mangyayari, no? Na naglumihis, no? Nabalita na nga ng isang news network na lumihis na ang uh, Administrasyon Marcos, no, sa ano, sa kumbaga sa ano ng mga Duterte, yung pamamalakad po natin ng dating uh, Presidente Duterte, no. Una na diyan, of course, yung West Philippine Sea, no. So ano bang, kaya nga natatawa ako dun sa mga vlogger-vlogger ng ibang mga ano, ng administrasyon, no, yung mga kumakampi sa administrasyon. Eh nung araw naman, no, <laughs> Ayos ang ano dyan, situation dyan sa West Philippine Sea. Tapos ngayon, itong mga to, pilit nilang gusto magkomento si V P Sara patungkol nga sa West Philippine Sea. Mga bobo talaga. Alam naman nila ang stand nun, of course. Hindi, hindi siya babanat na katulad ng mga ano, mga namumulitikong mga tao dyan na gustong ipakita sa mga tao na matapang sila. At uh, kanila daw ang ano, West Philippines. Wala naman pong nagsasabing hindi sa atin yun. Yun na nga lang, lagay natin sa lugar. Kasi nga, that will, ano talaga eh, that will result sa magulong situation. Katulad niya, nagkapalakulan na. O, di ba? Tapos yung nag-iba-iba yung mga mensahe ng ano, mga statement ng ating mga sundalo, ganun din sa ano, sa Malacanang, iba-iba. 'Di ba? So, hindi tayo handa talaga, no? Kaya nga inayos na yan ni dating Pangulong Duterte at testigo diyan yung fisherman diyan sa hearing ng Congress, ano? Testigo. Yan po ang maliwanag na testigo. So, yun po ilan, no, sa mga bagay na nilihisan ng dating administrasyon. Tapos, eto nga, mabuti nga wala na tong issue ng I C C, no? Mabuti nga wala na yan. Pero mukhang matibay ang pa ano ni P B B M dyan, no? Na ayaw niya I C C, ganyan. Tapos, ano pa ba? Yung ano natin, itong nangyayari ngayon sa ano, sa tawag dito, sa ating paliparan, no? At yung ano natin, yung the way niya i-handle yung war on drugs dati, no? So ngayon, nababalitaan ko, parang wala nang takot yung mga tao, no? I mean, yung mga kriminal. Talag, di ba yung mga balita ngayon, mga karumal-dumal. So, yan po yung hindi gagawin ng hindi naka, ano, nakakarga eh, no? Yung mga krimen na yon. So, ay nako. So, parang iba kasi yung naging handle ngayon, no? At uh, yung panahon naman ni Pangulong Duterte, di naman, it's all about killing, no? Di naman po ganun. Kasi nga, may mga nakukulong nga, may mga nahahatulang mga pulis that time. At hindi po tayo sang-ayon, no? Sa mga, ano, sa ginagawa ding ng ilan, no? Mga tiwali, no? Na alam naman natin may mga asset yan at para malinis sila, di malink sa kanila, eh alam na. Kaya mahirap po talaga ngayon, no? Tapos yan nga, yung tignan nyo situation natin ngayon, worst performing economy, di ba? Tapos yung piso natin, pabagsak na. Oh, tapos mas marami daw gutom, no? At yung pagtaas, wala na pong ano, non-stop na yung mga pagtaas. So no choice na mga kababayan natin, katulad ko, na imbis uwi na ako. <laughs> Wala, magulo eh. So pumunta na lang ako dito kasi nga, ang gulo po talaga.
No? Siguro yung iba sa inyo hindi sanay na, no? Pero kami, pag umuwi kami dyan, kung anong gusto naming ano, magstay, ganun din, mga ilang araw lang gusto na namin umalis kasi nararamdaman po namin yung diferensya, no, ng mga lugar namin. At yan naman po mga politiko ngayon, pagkakataon nilang may maging katulad din sana ng mga bansang pinuntahan nila, kaso wala eh. Iba po talaga ang uh, direction ngayon ng ating administration. At ilan yan siguro, no, sa mga dahilan ni V P Sara. Malalaman natin yan, makukumpirma lahat ng yan. Yan po'y spekulasyon ko lamang ha, sa isip ko lang. Base rin sa aking mga ano, mga nababalitaan, base din sa mga sinasabi po ng taong bayan. Ayan. So yun nga, no? Uh, yan po yung dahilan ng kanyang pagre-resign at sinabi niya nga na hindi na siya, no, tatanggap ng anumang posisyon sa gabinete ni uh, Pangulong Marcos, no. So hindi na talaga, nag-resign na nga siya eh, 'di ba? <laughs> So what for, 'di ba? Pero what if kung siya sana yung defense ano natin, secretary natin, dahil para sa akin, no, tila parang parang no, namumulitika lang si ano eh, 'di ba? Yung mga statement niya, alam mo yun, noon pa yung mga ganun eh. Hindi na po uso yung mga ano, mga yung ginagamit mo yung position mo for exposure, di ba? Para sa akin ha, the way I look at it, parang ganun, no? Kaya parang ano po, yan ang situation ngayon, bumalik na sa dati, yun, no, yung Pinas. Eh, no wonder, kasi nga nakikita niyo naman yung mga dilawan, eh ano na, parang nagiging close na sila, no, sa administration. At uh, well, maganda sana kung maganda po nagiging impact, no, sa atin. Kaso iba, iba eh. Tapos yun nga, yung mga news outlet katulad ng S M N I, wala, wala nang franchise. Nag-iisa lang po yan na nagko-cover sa kanya dati. Tatanggalan pa ng prangkisa. Tapos ngayon, parang mahirap na magsalita, no? So yun po, no, yung ilan, no, ang ating lang masasabi at komento dito sa uh, naging interview kay V P Sara. Kung dati <laughs> hindi siya dinudumog ng ganong media, no? Dati isa lang, minsan nga wala pa yata. Ngayon, aba, dinudumog kasi nga siya ang balita. Kahit ibalita nila yung kabila, no? Hindi pag-uusapan eh, hindi interesado tao eh. Nakita naman sa survey eh, di ba? Ang taas, no? Napakataas nun, no? So yun ang maganda. Iniwanan niya yung mga posisyon niya na mataas, no? Yung kanyang rating. So yun lamang po, no, ang ating napag-usapan at tayo po ay magkikita muli, no, sa mga ganitong pag-uusap. Dito lamang sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.